Live mula sa G M A Network Center, ito ang twenty-four Oras. Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Humihirit ng taas presyo ang ilang brand ng delata, gatas at kape sa Department of Trade and Industry dahil sa mahal umano ng ilang materyales at sangkap. Pati ilang panghanda sa Noche Buena, e magtataas din daw habang papalapit ang Pasko. Yan ang tinutukan ni Bernadette Reyes.
Tatlong beses nang naglabas ng Suggested Retail Price Guide sa mga pangunahing bilihin ang Department of Trade and Industry ngayong taon dahil sa mga hirit ng mga manufacturer na dagdag presyo. Ayon sa D T I, hindi pa raw natatapos dyan ang sunod-sunod na taas presyo dahil ilang brand ng sardinas, canned meat, evaporated milk at kape ang humihirit na rin ng taas presyong fifty centavos hanggang five pesos. Sabi raw ng mga manufacturer, tumaas kasi ang mga ingredient at iba pang raw material na gamit sa paggawa ng kanilang mga produkto. Hinihintay pa raw ng D T I ang mga karagdagang dokumentong nagpapatunay nito. Sa canned meat halimbawa, nagmahal na raw ang mechanically deboned meat o M D M.
Wala tayong M D M dito. So they import it. Nagmo-move yung presyo. So we want to uh, verify from them also.
Pati mga Noche Buena item, tataas din ang presyo ayon sa D T I. Maglalabas daw sila ng panibagong S R P guide sa mga susunod na linggo. Ayon sa Department of Trade and Industry, hindi maituturing na essential goods ang mga Noche Buena items, kaya naman hindi nila maaaring diktahan ang presyo nito. Pero may pakiusap ang D T I sa mga manufacturers na humihirit ng taas presyo.
We limit sana the price increases. Kung mag-i-increase sila ng presyo, sana not more than ten percent.
Pero para maging merry pa rin ang Pasko, may ilang manufacturers naman daw na magbababa ng presyo. Gaya ng ilang brand ng hamon na bababa ng twenty hanggang two hundred eighty-four pesos depende sa timbang. Ayon sa Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated, maaaring utay-utay ng taas presyo para hindi mabigla ang mga mamimili. Mas mainam din na humanap na rin daw ng mga alternatibong panghanda.
Pwede naman staggered rin. Pwede naman two percent ngayon, another six percent next time. Buy something which is affordable.
Bernadette Reyes, Nakatutok, twenty-four Oras.
Posible raw bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas dahil sa patuloy na inflation o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo ayon po yan sa NEDA. Pagtitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos, prioridad ng kanyang economic team ang pagtugon dyan. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Direksyon ng polisiya ng pamahalaan sa susunod na anim na buwan ang tinalakay sa pulong ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang economic team kaninang umaga. Ayon sa Pangulo, pangunahing prioridad ngayon ang inflation o ang antas ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at patuloy daw na gagamitin ng interest rates para mapagaan ang epekto nito.
Sa dalawang magkasunod na linggo, halos sampung piso na agad ang itinaas ang presyo ng litro ng diesel. Ayon sa NEDA, pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo ang isa sa mga pangunahing dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
We uh, tackle these short-term challenges that we have uh, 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 discussed, and, and this uh, pertain to the current uh, inflation, the exchange rate, and, and uh, uh, interest rates, and what we need to do to uh, assure our people uh, that uh, we are on track.
Dahil daw sa patuloy na pagtaas sa inflation o paglobo ng presyo ng mga bilihin ngayong taon at inaasahan ganun pa rin hanggang sa susunod na taon, inaasahan babagal ang paglago ng ating ekonomiya.
Sustained increases in inflation in twenty twenty-two and twenty twenty-three will cause a slowdown in our economic growth, translating into a G D P level lower by zero point six percent in twenty twenty-three than its expected, expected level had there been no sustained inflation shock. While we expect our poverty situation to improve as we continue our recovery, inflation and rising interest rates will mute this improvement.
Patuloy naman daw sinisiguro ng pamahalaan na may mga nakalatag na plano at mga programa para tugunan ang hinaharap ng mga hamon sa ekonomiya at lalo para sa mga umaaray na mga mamamayan na dama ang tila lumiliit na kita dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin. Ivan Mayrina, nakatutok, twenty-four Oras.
Magandang balita, pwedeng makabili ng mas murang asukal sa ilang tanggapan ng Sugar Regulatory Administration. Nakatutok si Jun Veneracion.
Mas murang asukal ba ang hanap nyo? Meron na niyan sa ilang tanggapan ng Sugar Regulatory Administration o S R A sa halagang seventy pesos per kilo. Nagsimula na kahapon at magtatagal hanggang Disyembre.
Actually, nagulat nga ako kasi seventy lang eh. Napakamahal talaga ng bilihin ngayon eh. Talagang kung kayang makatipid, doon tayo sa makakatipid.
Sabi ng S R A, para lang sa mga direct consumer ang mga binebentang asukal at hindi para sa resale. Bawat customer, tig tatlong kilo kada isang araw lang ang pwedeng bilhin.
Kasi po ngayon ang bilihan po sa merkado is nasa one hundred pesos po yata. So makakatipid ka ng thirty sa tatlong kilo, meron ka pong nine, matitipid na ninety pesos.
Nasa apat na raang sako raw ang inisyal na ipinadala ng mga local trader sa opisina ng S R A sa Quezon City bilang suporta sa programa. Agad naman daw magpapadala ng dagdag kapag kinulang pa. Sa ngayon, dito pa lang sa opisina ng S R A sa Quezon City, maging sa Bacolod City, ibinibenta ang murang puting asukal sa halagang seventy pesos kada kilo. Pero nakalatag na ang plano ng ahensya na magkaroon ng mga rolling store na pupunta sa mga barangay at mga palengke para mas maging madali sa mga mamimili. Sabi ng S R A, pansamantalang hakbang lang ang programang ito habang hindi pa todo ang produksyon ng sugar mills sa bansa.
Sakaling maging fully operational naman ang mga gilingan ng asukal, sasapat na ang supply ng murang asukal sa merkado. Pero kung sa level ng mga supermarket, malabo raw itong mangyari.
Bibenta ka man ng seventy kung puhunan mo ninety-eight. Still doing more than a hundred a kilo, no? So that this was still, this was around early August, end of August, no? Na mula nun, it's already October, no? Prices have not changed.
Sa mga inikutan naming palengke, nasa ninety pesos ang isang kilo ng puting asukal. Halos ganoon na rin ang presyo ng washed sugar.
Matumal din, matumal po talaga. Marami pang nagrereklamo na mataas po yung asukal.
Brown sugar ang isa sa mga pangunahing sangkap ng paninda ni Aling Lucita. Pero dahil mataas ang presyo ng asukal, wala na raw siyang magawa kundi magtaas na rin.
Kagaya nitong banana cue, magkano po dati ito?
Pero parehas po sila dati, dose dose lang po.
Oo.
Kaya lang hindi ko na nakayanan yung dose.
Hmm, magkano na ngayon to?
Kinse.
Kabilang pa naman sa mga suki ni Aling Lucita ang mga napapadaang estudyante.
Kulang na po yung ano. Dapat sakto lang sa pamasahe.
Hmm.
Nagkukulang tuloy.
Jun Veneracion, nakatutok, twenty-four oras.
I am ready. G M A Weather, serbisyong totoo ng G M A News.
Mga kapuso, may bagong low pressure area na nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Namataan po yan sa layong one thousand eighty-five kilometers silangan ng extreme northern Luzon. Ayon sa PAGASA, mababa sa ngayon ang tsansa na maging bagyo ito. Wala pa rin itong epekto sa bansa pero posible rin itong tumbukin ang extreme northern Luzon. Magpapatuloy rin ang pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa dahil sa shear line at localized thunderstorms. Base sa datos ng Metro Weather, mababa ang tsansa ng ulan bukas ng umaga sa malaking bahagi ng Luzon. Pero pagdating ng hapon, halos buong Luzon na ang uulanin. May malalakas na ulan din sa ilang lugar kaya maging I am ready sa banta ng baha o pagguho ng lupa. Ganyan din po ang inaasahan sa malaking bahagi ng Metro Manila. May tsansa ng ulan mula hapon at posibleng magpatuloy hanggang gabi. Sa hapon din nagbabadyang umulan sa halos buong Visayas at Mindanao. Maging I am ready po sa thunderstorms na posibleng magdulot ng pinsala. Gaya ng naranasan sa Tantangan, South Cotabato kung saan nasira ang ilang bahay dahil sa malakas na ulan at hangin. May mga natangay pang bubong at nabuwal na mga puno.
Humiling ng dagdag singil at taripa sa tubig ang Manila Water para mapunan daw ang mahigit isang daang bilyong pisong kailangang gastusin sa kanilang operasyon sa mga susunod na taon. Sakaling payagan, eh, magiging halos doble ang singil sa tubig ng kumpanya sa loob ng anim na taon. Diyan naman tumutok si Dano Tingcungco.
Gumugulong na ang public consultations na isinasagawa ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o M W S S para sa panukalang taas presyo ng Manila Water sa susunod na anim na taon. Sa panukala ng Manila Water, eight point zero four pesos per cubic meter na dagdag singil sa tubig ang panukalang ipatupad simula Enero twenty twenty-three. Kung maaprubahan, magiging kabuuang thirty-five point eight six pesos per cubic meter na ang singil pagsapit ng Enero kumpara sa kasalukuyang twenty-six point eight one per cubic meter. Kaya ang mga kumukonsumo ng thirty cubic meters ng tubig sa isang buwan, pwedeng tumaas ang bill sa tubig sa eight hundred sixty-six point one two pesos mula sa kasalukuyang six hundred seventy-nine point zero two pesos. Halos one hundred ninety pesos na mas mahal. Pero hindi pa riyan nagtatapos ang hiling ng Manila Water. Panukala ring itaas sa five pesos per cubic meter ang taripa sa tubig ng Manila Water sa twenty twenty-four, three point two five pesos per cubic meter sa twenty twenty-five, one point nine one pesos per cubic meter sa twenty twenty-six, one point zero five pesos per cubic meter sa twenty twenty-seven at ninety-seven centavos sa twenty twenty-eight. Kung susumahin, batay sa presentation ng Manila Water, sa loob ng anim na taon magiging halos doble ang singil sa tubig na fifty-three point four six pesos per cubic meter pagsapit ng twenty twenty-eight mula sa kasalukuyang twenty-six point eight one, kasama na ang epekto ng inflation at iba pang fees. Sabi ng Manila Water, hindi nagkaroon ng anumang rate adjustment mula twenty twenty hanggang twenty twenty-two kahit inaprubahan na ito ng M W S S. Batid daw ng Manila Water na hindi biro para sa kanilang mga customer ang panukalang taas singil sa tubig. Pero paliwanag ng Manila Water, ito ay para mapunan ang one hundred eighty billion pesos na kailangang gastusin ng concessionaire sa loob ng limang taon.
We are spending uh, the R, the, the, the staggered amount, to be actual to build, number one, alternative water sources. Dapat outside of Angat. So meron na tayo sa Cardona. We have fifty M L D. Uh, uma- I'm sorry, one hundred, one hundred M L D si Cardona, I'm sorry.
Maliit lang pero pwede na. Ah, hundred
Yung um, East Bay one, which is fifty M L D, that's coming siguro next year, middle of next year. Then we're already bidding out another uh, um, two hundred M L D, uh, East Bay, uh, Laguna, uh, Laguna Lake, Phase two. Meron na rin kami sa Marikina. We have a small, uh, we have a small twenty M L D. So, ang ibig po sabihin niyan, we have to spend to build these. A lot of our infrastructure, especially malalaking transmission lines po natin, about fifty, sixty years old. Isa pong matinding seven point two, the big one earthquake. Paano na po tayo?
Ayon sa M W S S, lahat ng mga komento sa mga konsultasyon nila magiging bahagi ng kanilang pag-aaral para malaman kung pagbibigyan o hindi ang hiling ng Manila Water.
All these rates that were submit that are being presented now to the public are still subject for approval.
These are not yet approved and these are still subject for public consultation. That's why we are here. We want to listen to the sentiments of the public. If uh, may comments ba ang publiko, may mga suggestions sila, may violent reactions. We are conducting this two-day event and uh, for public consultations to the public, and the public are also allowed to uh, submit their comments and suggestions via social media. All of their sentiments, all of their comments will be accumul- uh, reviewed and studied. And this will be this will be part of our study on what we will recommend for approval to the Board of Trustees.
Pero bukas ba ang Manila Water kung hindi buo ang ibigay na rate increase ng M W S S?
As much as I want to, it's really not within my power because at the end of the day, this, we're gonna spend one hundred eighty-one billion pesos in the next five years. Hindi po yan pinupulit sa tabi, sa tabi-tabi. Uh, the only way we can think about it, and in fact, there is a thought process, we defer some projects. You don't wanna do that. Kami po, sumusunod kami sa minimum service obligations ng regulator. Sinabi nila, oh, kailangan yung pressure ganito. Kailangan twenty-four seven o twenty-four three sixty-five. Ayan, <laughs> hindi naman. Dapat ganito. We get penalized for that in our franchise.
Sa susunod na linggo naman, nakatakda ang public consultations ng M W S S sa magiging panukalang taas singil sa tubig ng Maynilad na siya namang may hawak sa West Concessionaire Zone. Dano Tingcungco, Nakatutok, twenty-four Oras.
Panahon na raw para magkaroon ng sariling kalihim ang Department of Agriculture ayon sa ilang senador. Kabilang dyan si Senadora Imee Marcos na nagsabing hindi na dapat ang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos ang dapat mamuno sa kagawaran, kundi ang malalakas anyang undersecretary na lang nito. Nakatutok si Ian Cruz.
So, dapat yung malalakas na U S E C, sila na mag- Pero kinakailangan siguro, siguro, magalit na yung Pangulo natin.
Kung si Senadora Imee Marcos daw ang tatanungin, hindi dapat magtagal sa paghawak sa Department of Agriculture ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Dapat daw ang mga anyay malalakas na undersecretary na ng departamento ang magpatakbo dito. Kailangan na rin daw magalit ang Pangulo at paghulihin ang mga agricultural smuggler.
So I'm hopeful that he'll finally get angry at hulihin lahat yan at may konting fear factor kahit papano ang Office of the President. So that was the intention, but not to hang on to the Department of Agriculture for a long, long time.
Pagsang-ayon naman ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, panahon na para magkaroon ng sariling kalihim ang D A.
One of the recommendations yan eh, of the minority report sa sugar fiasco uh, incident or investigation ng Blue Ribbon is for the president to already appoint a Full-time, ano na, Secretary of Agriculture, uh, kasi may benefit eh. Di may katulong ka pa eh. May katulong ka pa sa not only the undersecretaries but also a secretary.
Isang agricultural smuggling sa tinutukan sa pagdinig ng one hundred sixty-three billion pesos proposed budget ng D A. Tinanong ni Senador Raffy Tulfo ang mga taga-D A kung alam nila kung sino ang apat na kilalang smuggler ng gulay sa bansa, ngunit walang makasagot sa kanyang tanong.
Ay itong si Mike, Michael Yang. At ang nakakarating po sa akin, kaya hindi po nakakapagsalita yung mga taga-D A, mukhang karamihan sa kanila ay friendship po, friendship itong mga taong nabanggit ko. Kaya siguro po wala sila maisabi.
Sagot ng pinuno ng Bureau of Plant Industry.
Sir, uh, personally, I do not know the people that you have mentioned, but uh, regarding po sa ating efforts on kung nabanggit niyo po, sir, ay nag-i-smuggle po sila. Kami po sa D A, uh, in coordination po with the D A Intelligence and Enforcement Unit at ang ating pong A M A S ay uh, ilang simula po nung tayo po ay na-designate sa B P I uh, two months ago ay tuloy-tuloy po ang ating efforts, sir, sa pakikipagtulungan sa kanila upang ma- ma-prevent po itong smuggling.
Bukas magpapatuloy at inaasahang matatapos ang pagdinig ng Finance Subcommittee para maipasa na sa plenaryo ng Senado ang proposed budget ng kagawaran. Ian Cruz, Nakatutok, twenty-four Oras.
May mga naitala ng kaso ng COVID nineteen na Omicron subvariant na X B B at bagong variant ng COVID na X B C sa bansa. Ang sabi ng D O H, hindi pa naman kailangan maghigpit pero paalala nila, sumunod sa health protocol at magpabakuna. Nakatutok si Lei Alviz.
Na-detect na sa Pilipinas ang Omicron X B B subvariant at X B C variant ng COVID nineteen. eighty-one ang detected cases ng X B B na nakita sa Region six at eleven. seventy sa kanila ang gumaling na, walo ang nasa isolation, tatlo ang inaalam pa ang status. X B B ang pinaniniwalaang nagtutulak ng pagtaas ng kaso sa Singapore. one hundred ninety-three naman ang detected cases ng X B C na sinasabing kombinasyon ng Delta at Omicron B A point two variants at itinuturing na isang variant under monitoring and investigation. Na-detect ito sa Regions two, six, seven, eleven, twelve, four A, four B, B A R M, C A R, Caraga at N C R. one hundred seventy-six ang gumaling na, tatlo ang nasa isolation, lima ang namatay. Inaalam pa ang kalagayan ng siyam.
Nakita natin that most of these subvariants na nakita natin, nakikita natin sa areas ng Mindanao. Specific tayo sa B A R M at saka sa Region twelve, where most of our vaccination coverage are low. At saka nakikita rin natin na yung kanilang kaso ay medyo may uptick, no, from these recent weeks.
Ayon sa Department of Health, base sa mga paunang pag-aaral, mas nakakahawa ang X B B at X B C kumpara sa original Omicron at B A point five variants. Pero wala pa raw ebidensyang nagdudulot ang mga ito ng mas malubhang sakit.
Base sa ebidensyang lumalabas ngayon, itong X B B at saka X B C has that growth advantage over the original Omicron and the B A point five subvariant of Omicron. So ibig sabihin, kapag may growth advantage, mas transmissible siya.
Mas immune evasive po ba sila?
Well, in other countries, again, and in articles, it says that it is more evasive.
Bago ang detection ng X B B at X B C variants, may projection ng D O H na maaaring umabot sa eighteen thousand ang daily cases pagsapit ng November fifteen kung bababa ang compliance sa minimum public health standards. Ngayon, posible raw na lumagpas pa dito. Pero di raw nakikita ng D O H na kailangang maghigpit.
Uh, pinag-uusapan sa I A T F uh, itong mga restrictions natin sa border. Sa ngayon, wala hong indikasyon para tayo ay maghigpit. Even with the entry of these new variants, even with the, some, the, some of the areas ay may pagtaas ng kaso, tuloy-tuloy po ang ating pagsuporta sa face-to-face classes ng Department of Education.
Sa detection ng bago na namang COVID virus variants, pinapaalala ng D O H na magpabakuna at booster na. Nananatili raw ang proteksyon nito laban sa malubhang sakit. Lei Alviz, nakatutok, twenty-four oras.
Para sa mga bata at kahit mga young at heart na namimiss na ang rides, pwedeng yayain ang pamilya o barkada sa Christmas Saya Carnival sa Marikina. Pero hindi lang daw yan ang pwedeng dayuhin dahil marami pang tampok sa exciting na pasyalan. Silipin natin yan sa pagtutok doon live ni Chino Gaston. Chino?
Mel, Martes pa lang ng gabi pero napakarami ng tao dito sa Christmas Saya Carnival sa lungsod ng Marikina. At syempre, Tita Mel, hindi natin palalagpasin ang pagkakataon na mag-enjoy din tayo at sumakay sa ilang rides. Trip mo ba ang mga rides na may thrill kung saan taas baba ka sa ere? O di kaya mas type mong sumakay ng paikot-ikot na thrill? O kung chill lang, may Ferris wheel at carousel din. Ilan lang yan sa mga makikita sa Christmas Saya Carnival sa isang mall sa Marikina City. Hindi lang mga bata ang nag-enjoy, kundi pati na rin ang ilang adults na young at heart pa rin.
Masaya po. Nakakatanggal po ng bored.
Kakatuwa po kasi um, kahit papaano po nakakapaggala na rin po yung mga bata, hindi na po masyadong apektado ng pandemic.
Gaya ko ng aking napiling sasakyan, ang mga bump cars. At kung trip mo naman yung driving, May mga bump cars din dito. Yun nga lang yung problema, babanggain ka rin ng inyong mga kasamahan. May fun booths din kung saan may mga paligsahan para makapanalo ng premyo. Medyo mahirap manalo pero try and try lang mga kapuso.
Mga suki, ate, kuya, pili na kayo.
Kung shopping naman ang trip, may tiyanggi rin dito. Presyong abot bulsa at napakaraming items na pwedeng pagpilian. Perfect para sa mga naghahanap ng budget-friendly na mga regalo. Kapag nagutom naman sa kakasakay, kakalaro at kakaikot sa mga tiyangge, aba, may sari-saring food stalls dito na sagot sa iyong cravings. Crispy pata, crablets, chicharon bulaklak, seafood sa dampa at sari-saring iba pang pagkain ang pwedeng pagpilian sa dining area ng carnival.
Meron ditong mga presyong Divisoria, nandito lahat. Ah, then, yung food, so maraming food dyan. Tapos meron din kaming dampa. Tapos yung mga rides nga, we have ano, twelve rides, may mga fun booth din. Tapos yung mga ba- ah, rides namin, lagi siyang uh, ini-sprayan or uh, tawag doon, uh, dinidisinfect.
Mel, bukas ang Christmas Saya Village o yung carnival na to mula alas tres ng hapon hanggang alas dose ng hating gabi. At dahil uh, inaasahang darami pa ang mga tao sa mga susunod na araw, paalala ng mall management ay uh, magsuot palagi ng face mask at sumunod sa minimum public health protocols at magbitbit ng sariling disinfectant. Mel.
Maraming salamat sa iyo, Chino Gaston.
Para po sa mga kapuso nating naghahanap ng trabaho, may mga oportunidad na naghihintay sa inyo sa kabi-kabilang job fair na idinaos ng ilang lokal na pamahalaan sa Metro Manila. At yan po ang tinutukan ni Sandra Aguinaldo.
Isa si Jason sa mga nagpunta sa job fair ng Quezon City Local Government sa Barangay Commonwealth. Naghahanap ang isang sales and marketing services company ng halos isang daang empleyado para sa iba't ibang posisyon para sa sarili nilang pangangailangan at sa iba pa nilang kliyente. Na-hire on the spot bilang merchandiser si Jason. Nagkatrabaho naman daw siya nitong panahon ng pandemya pero nauuwi sa endo o end of contract.
Para po makatulong sa pamilya ko po kasi ano, nahirapan po ko sila sa ano, sa pang-araw-araw nila. Lalo na po si Papa, farmers lang, nahirapan po. Kaya gusto ko pong tumulong sa kanila.
Si Chris Elvis Abad, jobless nang pumunta sa job fair pero magiging admin assistant na matapos makapasa sa interview.
Makatulong po itong trabahong 'to, siyempre sa tuition po ng mga kapatid ko, then, ah, din sa pagbayad din po ng mga bills po namin.
Ayon sa Quezon City Public Employment Service Office o PESO, magkakaroon ng iba pang job fair sa mga susunod na araw. Libre daw ito at tiyak daw na lehitimo ang mga employer.
Sa mga nais pong mag-apply ng trabaho natin, everyday po meron po tayong mga job fair na nangyayari sa iba't ibang mga distrito. Maaari nyo lamang pong i-check ang ating pong uh, Facebook page para po sa mga iba't ibang mga employers na nag-hire po at naghahanap ng mga employees para po sa kanila.
May job fair din sa Maynila ang isang manpower company. May one thousand five hundred job vacancies daw ang nangangailangan ng professional, skilled at undergraduate employees. Hindi bababa sa twenty-five ang mga na-hire on the spot, habang sasailalim naman sa proseso ang application ng iba pa. Gaya sa Quezon City, walang anumang babayaran ng aplikante.
That is facebook dot com slash Peso City of Manila. Andun po lahat ng job vacancies namin and also yung mga updates po, no, sa mga up- upcoming events po namin. Ini-invite namin syempre yung mga tagalungsod po ng Maynila, um, open naman po ito. And also sa mga karatig lungsod.
Ang Makati PESO o Public Employment Service Office naman, tumatanggap din ng application online para sa iba't ibang job vacancy na nakapost sa kanilang Facebook page. Sandra Aguinaldo, Nakatutok, twenty-four Oras.
Magandang gabi, mga kapuso! Ako po inyong Kuya Kim na magbibigay sa inyo ng trivia sa likod ng mga trending na balita. Ang chicken inasal ng mga taga Bacolod, kinilala bilang isa sa best chicken dishes sa buong mundo. Talaga naman kasing napakasarap o napaka-namit. Pag nagsimula na makakita ng usok, tiyak mapapangiti ng sino man dito sa City of Smiles, sa Bacolod, Negros Occidental. Ibig lang kasi sabihin, may nag-iihaw na ng pinagmamalaki ng mga Bacolod doon, ang chicken inasal. Kamakailan nga lang ang chicken inasal tinanghal ng online gastronomic database na Taste Atlas bilang panlima sa best chicken dishes sa buong mundo. Ang inasal ay salitang Hiligaynon na ang ibig sabihin ay roasted o kaya inihaw. Hindi tulad ng ordinaryong barbecue, ang inasal ay hindi gumagamit ng toyo. Gumagamit lamang ito ng native coconut vinegar, asukal at kalamansi. At bakit naman kulay orange ang inasal? Ang inasal ay hinahaluan ng atsuete habang ito'y inaasal o iniihaw. Naglalaway na ba kayo sa chicken inasal?
Psst! Kuya Kim, bakit ba tayo naglalaway kapag nakakita ng masarap na pagkain? Kuya Kim, ano na?
Ang nerve na kumokontrol sa ating saliva production ay bahagi ng isang reflex system. Kapag tayo'y nakakakita, nakakaamoy o kahit nag-iisip lamang ng pagkain, isang signal ang pinapadala sa primary saliva center ng ating utak na nagsasabi sa ating utak at katawan na tayo ay kumain. Ang ating utak nagre-release ng acetylcholine at norepinephrine para simulan ang pag-produce ng laway.
Sa Bacolod nagmula ang Chicken Inasal at sa Bacolod din makikita ang Manukan Country kung saan makikita higit sa labindalawang kainan ng inasal. Sa kainang ito sa Manukan Country, matitikman ang isa sa mga nirekomendang Chicken Inasal ng Taste Atlas, ang recipe ni na Rosario.
Galing pa ito sa lula ko, yung lula Sabel, siya ang kauna-unahang uh, inasal ng manok. Kinuha ko po yung pangalan ng nanay ko. Siya na kasi yung kumuha ng manok na chicken inasal.
twenty eighteen ang ginanap ang kauna-unahang Chicken Inasal Festival. More than three thousand inasal ang kinain ng mga taga Bacolod at talaga nag-enjoy ang mga tao rito. Pero alam niyo ba kung ano raw ang perfect kapartner ng Bacolod Chicken Inasal? Mas sumasarap daw ang Chicken Inasal kapag pinartneran to ng chicken oil. Pwedeng ibuhos sa manok o di kaya sa kanin. Gawa ito sa inextract na taba ng manok na tinimplahan ng atsuete. Subukan natin. Yun, lagyan natin dyan. Kaunti sa kanin. At tikman natin. Hmm. Namit gid. Pero hinay-hinay lang sa pagkain nito, lalo't ito'y may kolesterol. Samantala, para malaman ang trivia sa likod ng viral na balita, i-tweet o i-comment lang, hashtag Kuya Kim. Ano na? Laging tandaan, importante ang may alam. Ako po si Kuya Kim at sagot ko kayo, twenty-four oras.
Good news mga kapuso! Maaari niyong mapanood ang twenty-four Oras at iba pa naming mga newscast sa aming YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. Sa mga kapuso abroad, maaari niyo kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.